Ito ay isang braso mula sa ibang dimensyon na tila may inukit. Nang mas malinaw na ang layunin nito, mabilis na iniabot ng lahat ang isang marker. Sa ilalim ng takot ng mga titig, ang braso ay nagsulat ng ilang linya. Putulin ang tiyan ng Russian astronaut. Ang biglaang mensaheng ito ay nagpalubog sa lahat sa malalim na pag-iisip. Ngunit sa huli, upang mabawi ang nawalang Earth, nagpasya silang sundin ang mga tagubilin. Kinuha ni Anna ang isang scalpel at pinutol ang tiyan ng Russian astronaut. Nakakaloka ang sumunod na eksena. Sa loob may matagal nang nawawalang spaceship locator. Nang hindi nag-aksaya ng oras, mabilis nilang ikinonekta ang tagahanap sa makina, sinimulan ang computer at nagsimulang maghanap ng mga kalapit na planeta. Ang mga resulta ay nagulat sa lahat. Ang lupa ay hindi nawala. Kakalipat lang nito sa kabilang panig ng solar system. Ang pagtuklas na ito ay nagpakilig sa lahat. Agad nilang tinalikuran ang nasirang spaceship at tumalon sa escape pod, dumiretso sa Earth. Gayunpaman, hindi nila alam na ang Earth na ito ay hindi na ang naiwan nila.